Paulo Avelino, niregaluhan ba si Kim Chiu ng mahal na bisikleta? Kamakailan ay umagaw ng atensyon sina Kim Chiu at Paulo Avelino nang makita silang nagbibisikleta ng magkasama. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga at nagtatanong kung ang kanilang pagkakaibigan ay nagiging mas espesyal. Nag-enjoy sila sa pagbibisikleta, pagtakbo, at pag-ehersisyo ng magkasama, na nagpapakita ng kanilang matibay na ugnayan. Ang kanilang masayang outing ay nagbigay inspirasyon sa kanilang mga tagasunod. Maaari bang ibig sabihin nito na sila ay higit pa sa magkaibigan? Naging mga huwaran sila sa fitness, lalo na noong pandemya nang ibahagi ni Kim ang kanyang mga workout videos. Maraming tagahanga ang humahanga sa kanyang dedikasyon sa kalusugan at fitness. Napapansin ang kanyang malakas at toned na katawan. Siya ay nagbibigay inspirasyon sa iba na panatilihing malusog, na hinihimok silang bigyang prioridad ang kanilang kalusugan. Paano kaya nakakatulong ang kanilang impluwensya sa mga tao upang mamuhay ng mas malusog? Isang malaking paksa ng talakayan ay ang mamahaling bisikleta ni Kim na sinasabing nagkakahalaga ng mahigit 1 milyon. May mga bulong-bulungan na maaaring ibinigay ito ni Paulo, lalo na't cute at pink ito. Nag-uusap ang mga tagahanga kung talagang binili niya ito para sa kanya, at may ilang nalilito sa kwento sa likod ng bisikleta. Sa tingin mo ba ay talagang ibinigay ni Paulo kay Kim ang napakamahal na regalo? Pinag-uusapan din ng mga tagahanga kung gaano kabait si Paulo sa pagbibigay ng mga regalo. Bagaman marami ang nag-iisip na maganda na nagbibigay siya ng magagarang regalo, nakakagulat ang presyo ng bisikleta. May ilan na nagbiro na maaaring nasa sasakyan lang ni Paulo ang bisikleta nang hindi siya talagang bumili nito, na nag-iiwan ng mga tagahanga na nagtataka sa katotohanan. Ano sa tingin mo tungkol sa mga mamahaling regalo sa mga relasyon ng mga kilalang tao? Kahit saan man galing ang bisikleta, ang makita si Kim at Paulo na magkasama ay labis na nagpapasaya sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang dedikasyon sa isang malusog na pamumuhay ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon sa mga tao, kundi hinihimok din silang maging aktibo. Habang nagbabahagi sila ng higit pa tungkol sa kanilang fitness journey, sabik ang mga tagahanga na makita kung ano ang susunod na mangyayari sa kanilang relasyon, umaasa sa higit pang masayang outing sa hinaharap. Ipapahayag kaya nila ang higit pa tungkol sa kanilang ugnayan sa hinaharap?